Hello guys, siguro naman alam ng lahat ito. Yes, itong isyong ito. Isyu ng korupsyon at humihingi ng porsyento sa kanilang mga project. Yes, it's true. Through the years, through the fire, through the rain. Ganito yan. Nang lumabas ang issue ng di umano ay mga ghost project o sabihin natin na flood control. Mga naglabasan, ang mga kontrabulate na di umano ay anti-corrupt pero sila mismo involved. Aray ko, di ba? Ang sakit, ang saklap. Lalong-lalo na shout out sa mga D D S. Imagine niyo ha, magaling silang mag-akusa pero hindi sila magaling humanap ng ebidensya. Yes, ebidensya o patunay. Magaling lang silang magbintang, magturo. Sabihin na nating ako sa dito, ako sa doon, ako sa doon, sa far away. At pilit nilang idinadawit yung mga taong wala namang kinalaman dito. Kung matatandaan nga natin na sinabi dito ni Marcoleta na safe na daw si Jinggoy Estrada. Pero dahil nga sa issue na nahalungkat ng nahalungkat, nagkalaglagan sila. Yung sinasabi ni Marcoleta na safe si Jinggoy ay tila ba parang pag-asenso na naudlot. Sabihin na nating nalupot, parang business lang na nalugi. Biglang boom, biglang bagsak. Nang sabihin ni Bryce Hernandez na hindi safe si Jinggoy Estrada. O di ba? Nakahinga ng konti, tapos naputol ang paghinga. Pero ang malaking tanong dito, pag sila ay tinatanong sa mga ebidensya, lagi nilang isinisingit ang pangalan ni Martin Romualdez. Na alam naman natin na wala namang mga dokumento na nag-uugnay dito kay Martin Romualdez. At kung pagdudugtong-dugtungin natin, lahat siya ay connected kay Jinggoy Estrada, Joel Villanueva, Chiz Escudero. Pero bakit nila isinasali si Martin Romualdez? Iniiwas nila ang kanilang mga sarili. Totoo pala yung kasabihan na nakikita mo ang butas ng karayo pero hindi mo nakikita ang butas ng palakol. Lagi nating tatandaan, ang manok, malalaman mo pag umitlog kasi naputak. Yan ang nakukuha ng mga taong palabintang at mahilig magbuhat ng sariling upuan. Turo kayo ng turo, yan, tuloy, kayo ay nanuno. Ebidensya ang magbibigay ng hustisya, hindi yang bintang at turo at akusa ang magsasabi na makasalanan ng isang tao. Pinagbabasihan dito, yung bigat ng patunay, hindi yung bigat ng akusa. Ganyan ang galawan ng mga D D S. Mahilig magbintang, pero pag hiningan mo ng patunay, biglang talon kay Romualdez. Parang ginawa niyo si Romualdez salbabida, sakayan, para maiagdon o mailigtas ang inyong sarili. Well, kung sumakay man kayo sa salbabida, tandaan nyo nasa ibabaw kayo ng salbabida, kaya kayo pa rin ang makikita. So ayun ha, hinga ng malalim. At ngayon nga ay nakasuhan na itong mga ito. Kung kayong mga D D S ay anti-corrupt, antayin ko na i-call out nyo itong mga senador na pro-Duterte. Hmm.